Akala natin nung una, ang dali lang mabuhay. Pero nung patagal ng patagal at patanda tayo ng patanda at nagkakaedad, mas lalo palang dadami at lalong bibigat yung mga responsibilidad na hahawakan natin. At ito yung panahon na dapat maingat tayo sa mga desisyon na gagawin natin. Hindi man sa atin papabor ang panahon ngayon, pero patuloy pa rin tayong mangarap at magsumikap para marating natin yung dapat marating at mga pangarap natin sa buhay. Ngayon pa ba tayo susuko na nasimulan natin mga pangarap natin? Wala tayong ibang kakapitan at pagkakatiwalaan kundi yung sarili natin. Kahit paulit-ulit tayong babagsak, hindi pa rin tayo mapapagod na babangon at ipagpatuloy ang laban na nasimulan natin. Tiwala lang, mararating mo rin yung nararapat para sa'yo. Mararating mo rin yung tutok ng tagumpay.